Ah, mga bulaos, ito yung ingredients natin sa ating lumpiang chorizo. <laughs> Unang-una, durugin muna natin tong longganisa. Mga bulaos, tambalos. <laughs> Okay, ganyan lang, no? Madali lang gawin, no? <laughs> Ganyan lang, oh. Pagkatapos, yung paminta na durog. Okay? Ganyan lang. Very easy to. Yung carrots natin. Yung pinong-pino na pagka-slice. Mga bulaos, tambalos. Okay? Tapos sabay na rin natin yung mga rekado. Wow! Sobrang sarap! Woo! Okay, yan na. Paghalo natin. For start, konti lang, mga okay na siguro yan. Pagkatapos, yung
Egg yolk.
itlog, mga dalawang piraso.
Bora.
Okay na yan. Tapos, uh, mix together all the ingredients. Ganyan lang, oh. <laughs>
Ah, mga bulaos, huwag niyo kalimutan i-like, i-subscribe yung channel natin.
Asa,
Salamat sa inyo mga tambaloslos.
ganyan lang mga pagkatapos, yun na, tapos na. Balutin na natin yan sa lumpia wrapper. Tapos, maglagay kayo ng konting asin, no? Ganyan lang pagkalagay, oh. <laughs> Okay. Ready na ang ating lumpia. Uh, ready to balot. Okay guys, balutin na natin yung lumpia natin. Naisipan namin itong gawin kasi yung ulam namin araw-araw na lang chorizo. Kaya nakakasawa na, kaya ginawa namin to special lumpia. Ganyan lang, no?
Ah, shoutout nga pala sa mga Bulaos Group dyan sa Pilipinas. Ah, kumusta kayo? Diyan, ingat kayo palagi.
Okay, ito na yung ano natin guys. Lumpia. Yan na lahat oh. Ready to prito na to. No? Tingnan nyo. Wow. Okay, ato na ang prito na to ang lumpia, no? Bisaya version na. <laughs> Kay Bisaya man ang mga tropa sa Bulaos. Para to ang lumpia. Oh, mao na siya. Wow. Okay.